Hi guys! Happy Monday! It is March twenty-four. Time check, it's one P M. Um, kakadating lang natin and kumain tayo ng mabilis para sa ating tanghalian dahil meron pa tayong half an hour bago natin sunduin ang ating dalaga. At dahil uminit na din dito sa ating area, naisipan ko na simulan na ang ating pagpupunla ng mga seeds. So eto na guys, ang ating iba't ibang klase na itatanim, no? Ito yung mga um, naipon pa natin, ang mga natirang seeds from past years. So meron tayo ditong tomatoes, meron tayong cucumber, and then napakarami nating seeds na binili para sa green beans. Dahil ito talaga yung kinakain at gamit na gamit dito sa ating bahay. So para sa ating beans, ito ay directly natin itatanim kapag na-amend na natin yung lupa. At dahil mainit na nga guys, at papalo na tayo sa sixty degrees, kailangan natin itong simulan para mag-germinate na ang ating mga pananim. So ang gagamitin natin ay, um, ito guys ay parang karton. Um, aaminin ko sa inyo guys, ito ay ano, basura ng kapitbahay namin sa tapat guys. So nung Thursday, nagkaroon ng trash collection, um, nakita ko to sa kanilang recyclable bin. So hiningi natin yan. Perfect na perfect kasi meron silang binibentang ganito sa Walmart. Um, medyo pricey, no? Pero since ito naman ay pwede nating i-reuse, kaya ito na lang ang ating gagamitin sa ating pagpupunla. So imbis na ito ay itapon, hiningi natin ito kay neighbor at binigay naman niya sa atin. So ito meron tayo ditong twelve and then twelve ulit. So ang una natin ipupunla, dahil importante ito at ito talaga yung ginagamit natin sa ating kusina, ay tomatoes. So meron tayong iba't ibang klaseng variety ng ating tomatoes, no? Yung iba dito ay indeterminate vines, meaning pataas ng pataas. Um, subukan din natin magtanim ng red cherry tomatoes and ang ating yellow pear tomatoes. So meron na rin ako nabili na starting na potting mix. Ito na yan guys. Lagyan na natin, punuan na natin itong ating mga containers. Ayan. So gamit lang ang ating spade. Lalagyan na natin ng lupa. Isa-isa guys. Ayan. Excited na ako guys. Although, marami, maano to, medyo mahaba-haba ang ating tatrabahuin dahil naka, um, yung ating lupa from last year ay i-reuse lang natin. So punuan ko lang itong mabilis and balikan ko kayo. So lalagyan natin ng starting mix ang ating container. Perfect din ito kasi gugupitin ko na lang to. So ito mismong karton, pwede natin itong idiretso na sa lupa kapag itinransplant na natin yung ating seedling. I don't think matatapos ko to dahil tayo nga isusundo na maya-maya kay ate. But gusto ko lang siyang simulan. And then, papaarawan natin ito at papainitan para alam natin kung ito ba ay mag-germinate. So, hindi lahat ng tinatanim nating seeds nag-germinate, no? Kaya minsan, sa isang variety, marami akong itinatanim. Para kung hindi man siya magtuloy, meron pa tayong ibang pwedeng itanim. So, itong lupa na ito, nabili namin ito ni Daddy sa Ollie's. I think this is two weeks ago, nung pumunta kami sa Ollie's. Ayan.
This year, sabi ni Daddy, huwag na daw ako magtanim ng mga cantaloupe and watermelon dahil last year naman ay hindi tayo successful. So, more on beans, tomatoes, peppers, and konting zucchini rin and cucumber. Ayan. Ito ang ating kaligayahan, guys. Ito yung nilook forward ko lagi every year. Ang ating outside garden. Ayan. So, ilapat lang natin, ano. Ito na lang muna for now. Like I said, maya-maya ay aalis na rin ako. Okay. Linisin lang natin ang in-between. So, lalagyan natin yan na ang ating Roma tomato. Kumuha rin ako, guys, ng ano, nung ating pananda. Ito ay ano, plastic fork. So, ang isang hilera, lalagyan natin yan dyan, Roma. Lalagyan natin ng tig-itig-isang seeds. Tingnan nyo yung napakaliit ng seeds ng kamatis. So, tusukan lang natin. Yan. Isa pa, guys. Okay. Okay, guys, ang next naman nating ipunla ang ating yellow pear tomatoes. So, meron namang nabibili dito ng mga seedlings na, no? Pero, yung aking mga tomatoes, ako talaga ang nagsa-start niyan. Dahil madali lang naman itong mag-germinate. Magtatanim din tayo ng mga bulaklak. Normally, ang tinatanim ko talaga is marigold. Kasi yun ay madali lang patubuin. Ayan, guys. Ito, napakadami ko pang seeds. Hindi natin itinapon ito. This is from previous years. Tingnan natin kung mag-germinate pa rin, no? Sayang naman kasi. Ayan. So, takpan natin. And then, mamaya, didiligan natin ito, of course. Sprayan natin ito dahil meron ako nabiling sprinkler. Okay. Ito na ang ating pananda. So, meron tayong yellow pear. Meron na tayong Roma tomato. Subukan din nating magpalago ng large fruited cherry tomato. Hindi ko alam kung gagawa pa tayo nito. Cucumber naman, guys, ang ating pipino. So, ating pipino ay Market More Cucumber. Yan. Lalagyan din natin ito ng date, of course, para alam natin ano kung kailan natin siya pinunla. Isa-isa lang, guys, kada, ano, kada butas. Yan. Alam niyo ba, guys, kapag yung pipino, freshly harvest, talagang manamis-namis. Pwede mo lang siyang papakin. Pwede mong isawsaw yan sa dip, ranch, or blue cheese. So, madali lang bumili dito, no, sa tindahan. Pwede tayong bumili ng ating mga produce. Pero, nag-e-enjoy talaga akong magtanim. Kaya, every year, nagtatanim ako ng sarili kong mga gulay. So, ayan guys, cucumber. Lagyan natin dito. Tatlo. So, yung ating cucumber, meron tayong dalawang variety. Isa siyang muncher, meron naman tong isa ay Market More. So, buksan natin tong muncher, itanim din natin.
Like I said, hindi lahat yan magge-germinate. Yung iba dito, successful. Yung iba naman, malamang hindi. So, importante na meron tayong reserva kung sakaling hindi magtuloy yung ating mga naitanim. Oops. Okay guys, tapos na tayo sa isang, ano man tawag dito? Yung sa isa nating disposable tray. Ito na ang ating nabili na sprayer. Ito, ginagamit ko ito pang mist ng aking houseplant. But, dahil hindi natin pwedeng lunurin, spray lang natin ng tubig. Yung diligan or ano natin, um, i-water natin siya bago natin siya ibilad. So, today is March twenty-four. Hopefully, by May, medyo malaki-laki na ang ating seedling. So, pwede na natin itong ilabas. Ayan. Pupunuan natin ito ng tubig. Actually, ngayon, medyo malamig, ay medyo mainit guys, no? Pwede natin itong ilabas sa ating upper deck. So, ito ang kailangan syempre ng ating mga seeds. Kailangan nila ng water, sunlight, and soil. Okay. Meron na tayong isa, guys. Next naman, lagyan din natin ito. So, parang sa kamatis, dalawang variety lang, parang okay na rin yan. Pag sobrang dami naman, guys, hindi naman, kung hindi naman makakain, sayang naman. And then, lalagyan pa natin ito ng lupa. Hmm. Magtanim tayo ng marigold. Ayan. So, ito guys, ang aking stress reliever. Ito talaga yung nagpapahappy sa akin. So, sa trabaho, pag tayo ay pagod na, sa summer, pag uwi ko sa bahay, diretso na ako sa aking maliit na hardin. Inaasikaso ko naman ang aking mga pananim. And as you can see, hindi ako gumagamit ng gloves. Gusto ko nafe-feel yung lupa. Yung binenta ko palang kalamansi, guys, ako rin ang nag-ano nun. From seeds ko rin yung sinimulan. Yung aking pinost sa ating Facebook na kalamansi na nabenta natin. So, tayo rin ang nagsimula nun from seeds. Kapag summertime, ito talaga yung inaasikaso ko. And then, kapag winter naman and fall, yung ating mga houseplants. Okay, guys, ito na ang ating Petite Yellow Marigold. Pupunuin ko to ng marigold dahil, ano, maganda to guys, um, kasi aabot ito hanggang fall. So, ito lalagay lang natin ito sa mga containers, no? Dahil ang ating namang likuran ay maliit lang, wala tayong space. Lahat ito ay sa paso. Punuin natin itong ating tray ng marigold. So, ganyan lang, no? Baon lang natin yan. And then, ipapakita ko sa inyo ang progress nito. Linggo-linggo. I-videohan natin yan para makita ninyo ang ating progress. So, ang seedling dito, kapag bibilihin mo, parang one twenty-five yung apat or one seventy-five na yata ngayon. Nagmahal na siya. So, ako, pag kaya ko naman siyang i-start from ano, seeds, ginagawa talaga natin yan para tayo makatipid. So, itong lahat ng to ay marigold. Ayan. Ito ay madaling patubuin eh. So, meron tayong twelve dito, no?
Binibili ko din to sa Carnes minsan eh. Ayan guys, yung seedling. Meron ako ditong hot pepper, banana peppers, and kung ano-ano pa. Tignan natin kung pwede pa tayong magdagdag ng ating ipupunla. Diligan natin. Dapat gagawin ko pa to sa, sa, ano, sa Saturday or Sunday, pero naalala ko, may bisita pala tayo ng Sunday or Saturday. Yung best friend ng ating ate ay dadalaw sa kanya from Washington. And then sa Sabado naman ay merong swim meet District Championship. Silver Championship si Bunso. So ayan guys, lalagyan lang natin ito ng label. Lagyan natin marigold. Baka makalimutan natin, no? Marigold. Ayan. Tusok na natin dito yan. Okay guys, ito na ang ating sinimulang seeds. Today is March twenty-four. I-update ko kayo after one or two weeks. Tingnan natin kung uusbong ang ating mga itinanim. Okay guys, maliban pa dyan, ito na yung mga natira nating mga tinabi natin from last year na container. Magpunla din tayo ng squash or zucchini. So, lagyan natin ito ng soil. I think yung peppers, bibili na lang tayo ng seedlings. Kasi pag ako yung nagsistart ng peppers, wala akong success. Parang hindi siya nagtutuloy-tuloy. Napakadumi na naman ng ating island. So, meron akong pang-scoop. Pero mas feel ko siyang kinakamay. Ayan. Okay. Kamayin ko na lang. Or scoop ko na lang diretso. Okay. Okay. One more. So, dito naman guys, tanim tayo ng zucchini. Hanapin natin yung ating zucchini na seeds. Ito. So guys, iba't ibang klase ito, no? Summer squash. Meron tayo ditong um, butternut. Ito guys, wala tayong success dyan. Huwag na tayong magsubok dahil baka masayang lang. So, ang itanim natin ay ang ating yellow straight neck. Wait a minute. Yan, so iba't ibang klase yung ating. Hanapin ko lang dito yung prolific. So, tingnan natin kung ito ay magiging successful. Nasaan na yung isang ano natin? Meron ako dito nakita na ano, early harvest. Tapos, pwede rin lang din siya sa paso kung wala tayong masyadong space. So, ito meron tayong hybrid at saka early harvest na. Okay guys, i- ano na natin to. Ano natin kung so ito, subukan natin. Ang zucchini kasi guys, ang laki ng mga ano nito eh. Ang laki ng dahon. Subukan natin magtanim ng Dalawa per, per ganito. Ano namang tawag dyan? Early summer squash. Ito naman ay, natin. Lagyan natin ng, ito yan. And then ito naman ay crooked neck. Parang ano to? Baka, baka hindi siya ano guys. Sobrang laki kasi ng ano nito, ng dahon. Subukan natin. Yan. And then, ito namang isa ay, ang lalaki kasi ng ano nito. Ang lalaki ng dahon nila. So, ayan. Ayan natin. Kung yan ba ay magiging matagumpay. Ayan. So, ayan ay squash or zucchini. Meron pa tayo ditong cucumber. Ito namang dalawa ay, paano ko ito lalagyan? Lagyan ko na lang ng tanda dito, guys. And then dito naman ay zinnia. Ito guys, tingnan nyo, ang ganda ng bulaklak. Okay guys, dito naman ay zinnia. Okay. So this year, subukan natin huwag masyadong bumili ng mga seedlings. Pigilan natin ang ating sarili. Kasi minsan na-excite ako guys, napaparami yung bili ko ng seedling. Maganda kasi yung pag yung punong-puno ng pananim yung um, paligid ng bahay. Naaano ako minsan na na-excite ako. Zinnia. Lalabas ko ito ngayon, tapos mamayang gabi, papasok natin sa basement. Ayan. Didiligan ko na to guys. Aalis na rin tayo, no? Tayo ay sumundo na sa ating ate. Ayan. So, ganito gawin natin. Ito yung isa nating tray. Lagyan natin dito. Ito naman ang ating isa pang tray. Kita nyo ba guys? Struggle is real. Wala tayong taga-video. Ito naman ang ating zinnia. Ayan. And then, didiligan din natin to. Kuha tayo ng watering can. Diligan natin yan. Okay guys, yan lang muna for today's gardening serye. Again, today is March twenty-four. First day tayong nagpunla. Abangan nyo ang ating progress ng ating mga tinanim for today. Thank you so much for watching. Happy Monday to all. Remember, family time is the best time and every gising is always a blessing. Bye!